Hello sa inyo guys, isang magandang araw sa inyo. Medyo hindi maganda yung pakiramdam natin ngayon kasi ang sakit nitong panga ko. Para ako nakasuntok ni Pacquiao o ni Holyfield, oo. Ang sakit nito. Ano siya eh, kapag nalunok ako, ano, nararamdaman kong may makirot sa banda rito. Pero hindi yun yung video natin ngayon, no. May dumating kasing parcel ngayon, ngayon lang, oo. Just now dumating tong parcel na to. At bubuksan na natin yan, baka mamaya kung saan pa tayo makarating, baka pati kayo masuntok ni Pacquiao. So ito na, buksan na natin yan guys, let's go. So ito na nga guys yung parcel natin. Sana ito yung magpagaan ng ano natin, pakiramdam natin, yung sama ng pakiramdam natin ngayon. So ito rin yung gunting natin. Masyadong malaki yung gunting natin <laughs> kumpara sa ano natin, parcel natin. Pero sana kayanin, no. Simulan na natin yan dito. Ayan. Nakabox siya guys eh. Ayan oh. So ayan, lumitaw na agad siya. Kitang-kita niyo na kung ano yung magiging laman nito. Kasi lumitaw agad siya. Ang hirap mag-unboxing pag nasa likod ka ng ano, ng camera. <laughs> Ano kinalaman nun dito, no? Ayan. Merong kinalaman yun kasi syempre, gagamit ka ng camera eh. Wala lang. Di ba? Kaya nga may masabi. Kaya may masabi lang. Ayan, nasagi-sagi ko na tuloy yung camera natin. Wala tayong pwestong maayos eh. Pero okay lang yan, pagtiyagaan nyo na itong video na to. Tsaka wag na natin lagyan ng mga background, background music pag ano. Ano lang, halos sa semi-raw. Semi-raw video na lang ito. Baga wala na masyadong ano, uh, mga effects, effects or mga background music. Kasi wala lang, para madali. Hirap mag-edit-edit pa, matagal pa. Hmm, yan na. Yan, di ba? Kaya nga tayo mema eh. Mema sabi. Kasi kung ano-ano lang sinasabi natin. Oh ha, teka lang ha. Naglolo ko na. Yan na. So ito na. Meron pa lumalabas something dito sa cellphone ko na ano, kung ano-ano. At ayan, computing scale. Nabasa nyo naman siguro. Oh, computing, uh, computing scale siya, digital price computing scale. Oh, so ayan, meron siyang calculator na design dito at meron siyang mga display. So buksan natin ang buo para makita natin lahat. Ano ba to? Ayan, nasasagi ko yung camera natin guys. Pasensya na kayo. Oh, paano ba ito bubuksan? Ayun, hinihila lang ata dito. Layo natin yung upuan. Ayun. Mm. So, ayan. Check it out. Yan. So, ba't nga ba tayo nag-avail nito? So, abangan-abangan nyo na lang kung bakit nga ba tayo nag-avail nito. Nag-full memory yung isa nating cellphone at hindi na makapag-record ng video. Kaya hindi tayo makapag-filming doon. Biglang naputol yung video. Kaya ito, continuation to. So, ito, meron tayo ditong tray or yung pinaka-plato niya na ilalagay dito sa ibabaw. Yan, ganyan ata yan. No? O pag ganito. Yan, sukat yan dyan. Ewan ko lang kung kakayanin ako nito. No? Mukhang hindi ako kakayanin yan, no? So, yan yon, yung pinaka-plato niya dyan. Tabi muna natin. Tapos, ito naman yung Kanyang mekan, ano, mechanism, <laughs> yung makina niya. Ayan na. So ano ba meron dyan? Mekaniko tuloy yung masabi ko. Ayun, shoutout kay asawa ng mekaniko. Nabanggit, nabanggit ko na eh. Oh, yan, shoutout din sa buong ano, bahay kulitan, syempre. Sa lahat ng bahay na makukulit at sa lahat ng tropa natin dyan. Shoutout sa inyo. Yeti, shoutout sa iyo dyan. Yan kay Russell Williams. At doon sa mga kaaway niya, shoutout din sa inyo. Tigil-tigil na kayo. Iwasan nyo na yun, magpapasko na ulit, oh. Tapos ayan. Uh-huh. Yan yung display niya. Isa, dalawa, tatlo. Tapos ito, ito A C. Hindi ko alam kung yan. Siguro alternating current or alternative, o ewan ko. Max, ayan. Hanggang forty kilos ang pwede natin ditong ilagay or itimbangin. Tapos two hundred grams naman yung minimum niya na pwedeng matimbang. Okay. Itong E D, hindi ko alam kung ano ibig sabihin niyan. Siguro uh, E tapos D. O, yun na yun. <laughs> Tapos ito yung pinaka-calculator niya. Ayan. Tapos dito sa kabilang side, may display din. Ayan, o. Weight, kilogram. Tapos dito, total price. So may pricing na talaga siya. Ayan. Dito naman sa iba harap ulit, nakalagay ay weight, kilogram, unit price, tapos total price. So halos ganun lang din. And then sa ilalim, aha, yan. May mga something-something dito. Hindi natin alam kung para saan yan. Ito yung pinaka-switch niya. Yan. So, ang ano nito ay hindi siya di battery. So, wala tayong nakikita ritong uh, lagayan ng battery or battery slot. Tapos sa side, natin sa side. So, wala dito. Dito sa kabilang side. Ayan, dito natin ilalagay yung pinaka-adapter natin kanina. So, ayan, no. Bali, ito yung adapter niya. Ano ata ito? Um, ayan. Hindi ko alam kung pang six volts or twelve volts. Basta yan yun, battery niyan. Ay, battery. Sorry. Ayan, dito siya. Diyan siya ilalagay, no. Ayan, no. Ayan, naduduling ako guys kasi masyado akong tutok sa ano. Ayan. So, ganyan. Aha. So, i-test natin. Tatry natin kung gumagana siya. Kukuha lang ako ng extension. So, ayan guys. Nakasaksak na ngayon yan sa extension, no? Nakasaksak na yung ating adapter. At isi-switch natin siya. Bali dito, meron tayong nakikita dyan na kulay red na ilaw. Sana, ano, nakikita nyo. Ayan. Ayan, nakakulay red na ilaw na siya. And then, switch natin siya. So, bali nandito sa ilalim yung switch. Ayan na, umilaw yung display. Yun, may nag-beep, no? Tapos, ayan, may mga display na siya. And then, meron din tayong kasamang ganito. So, ito ay, tignan natin kung saan natin ito nilalagay, no? Saan ito nilalagay? Baka dito, baka dito? Baka dyan?
O pag ganito. Ito ako sigurado eh. <laughs> Hindi ko pa kasi nakita yung manual, hindi ko pa nabasa. Pero baka sa paa. Pwedeng sa paa rin ito. Or, ayan no, pwede rin siya dito. Pero parang hindi. Kasi patulis siya eh, no? Kaya pag ganyan siya. So, alamin natin kung paano. So, tignan natin, kunin natin yung plato. Pinaka-plato niya. Kung para saan yan. Tignan natin kung para dito yan. Siguro para dito yan. Ayan. Oh, yan. Parang dyan nga yan. Sige, kabit muna natin isa-isa. So, ang ganda ng kulay niya, no? Kulay blue. Tapos, ito pang isa. Ito naman sa kabila. Nako, ayaw po makisama nitong isa. Nako. Ayan. Ito naman kabila. Yun. Itong isa medyo maluwag, medyo masikip ah. Medyo ayaw niya ano ha. Ayaw niya pumasok. Ayan o. Yun. So ngayon, igaganyan mo siya. Okay. Tapos ito sa kabilang side. So ayan. So ganyan na siya ngayon, guys. Ka-adjust natin konti. Oh. Tapos pag magtitimbang ka, ayun oh, gumalaw yung scale niya. So ibig sabihin, i-adjust natin yan kasi hindi pa siya naka-adjust, no? I-adjust natin yan into zero. Ibig sabihin, may daya yung timbangan natin. <laughs> So ito, ito, kailangan ma-adjust natin to. So pag-aaralan natin to hanggang sa maging ang display niya ay gaya nito mga nandito na zero para yung timbangan, eh, walang daya. Oo, huwag kayong mandadaya. Mahirap mandaya. Diba? Tapos yung calculator natin, yan. Oh, one. Tapos, ano susunod niyan? Wala naman tayong ano, calculator ba yan? O, hindi ko alam kung calculator yan eh. Tignan natin. Hmm. Oh, may M two store, may mga kung ano-ano, no? So, pag-aralan natin to sa mga susunod na araw na siguro. Ayan, oh, may unit price siya. Pag nilagyan mo ng ano, ng, un-, ng one doon sa unit price, nagkakaroon ng total price na zero point two eight naman yan nandito sa baba. So, ayun. Ganun siya. Maganda, working good naman, okay na okay naman. So, i-adjust na lang natin nga ito, yung kanyang weight and kilogram para so maayos natin ang magamit, no? Or magamit natin ng maayos. Ayan, so paano guys? Ganda, no? Okay ba? O, kung saan ko nabili to? Sa Shopee. Murang-mura lang to. Sa mga naghahanap ng timbangan, sukatin nyo kung mabigat na kayo. Baka gumagaan na kayo. Diba? Kain-kain din, tulog-tulog na maayos. Diba? Ayan. So, ayan. Ang ating timbangan, guys. Timbangan na may daya.
Yun ang ating video ngayon at sana matanggal na tong sakit ng panga ko. Masakit talaga sobra. Pag nagsasalita ako, pag lumulunok ako, masakit siya. Siguro nagalit na sila sa akin kasi bawal na rin mag-ingay dito. Baka may black magic na silang ginawa sa akin. <laughs> Hindi, joke lang. No, wala, walang ganon. Huwag natin isipin yung ganon. So, paano? Magkita-kita tayo next time. At yun yung ating video ngayon. Ano? Kung kailan man tayo ulit magkikita-kita, ay hindi ko po alam. Peace out.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the